Bili kami ng ano, ilya. Samahan ko yung kasama ko.
这个在买什么？
Ha? 哪里呀？哪里买呀？去哪？哎，哪里呢？没有开呢。啊，这里可以呀。
这里啦。
对呀，啊，这这里到这里我去买这里呀。哦。Tignan ko rin kung hindi ako mapapabili ng ano, ilyaw. Kasi sobrang init. Dito kami sa labas. Ayan. Bili kami sa may tindahan ng mga inumin na malamig. Hmm. Kainitan din. Hindi niya sinabi agad para kinuha ko yung payong. Buti may sombrero ako mga idol. <clears throat> Ah, sila.
那边呢？
对呀，在这里呀。
这边是在这边。
嗯。Bili, bili 这里呀。哎，那个 tea 呀。这里吗？哦。Bibili daw.
不会啊，你要买什么？
哦，珍珠奶茶。
一光用
哦，珍珠奶茶。
珍珠要等，要等。
啊？呃，大的吗？
啊啊，珍珠要要要 five minute，OK 吗
啊，对啊。OK，OK，呃，three spoon。
？Ice ice ice cube, your your ice.
OK，啊？呃，OK OK。那个 sugar sugar 是 three spoon。
OK OK。
OK，thank you。
五十五。
Dito kami bumili. Magantay kami ng limang minuto daw. Five minutes. Sobrang init kasi. Hmm. Nagpapawis na pawis ako dito sa likod. Nagpapawis. Pawis. Kahit na ulan dito, nagbagyo ng ilang araw, mainit pa rin mga lodi. Antay lang natin, antay, antay lang. Ayan yung kasama ko. Ayan, Sinsunay sa ang ano, strong magma bubble milk.
Ano, twenty, fifty-five sa pera nila dito, ang isa. Hmm. Hmm. Ayan, balik na kami sa hospital. Ayan na. Nabili na namin yung iinumin namin pampalamig. Kahit may aircon kasi sa hospital, wala. Mainit talaga kung mainit. Yan. Sobrang init. Di pa naman ako nag-lotion ng sunblock. Lalo tayo nang iitim nito. <laughs> Ah, ayan lang. Ayan, bilihan din ng ano, pintang guys. Ayan. Kung gusto mo kumain dito. May libreng black tea. Tapos doon, binilang ko ng ano kanina, gulay. Yan yung kasama ko. <laughs>
你还没洗澡，这里顺便去。
啊，早上跟晚上洗澡哎，哎，早上跟早上跟晚上洗澡。Oh, ang daming sasakyan. Pero di na, di sa amin. <laughs> Ay, nako.
<laughs>
Totoo lang. Ano yung binilhan namin dyan sa kabila, yung ng ilyaw, kaso lang, milk tea, kaso lang, may pagkasuplado yung tinatanong lang yung alin ang sa amin eh. Basahin niyo, sabi niya, hindi ka naman kami chikwa. Yung moving rabbit na yan. Ayan naman, yung pau-pau, masarap yan guys. Hindi nga lang ako nakapag-video nung kumain kami dyan. Daming tao palagi. Doon, yung pinagbibilang ko ng ano, ulam.